So ayun, we now have 50 episodes ng Comment Spotlight. Kung pinanood nyo lahat yan, equivalent yan sa 1 hour and 6 minutes ng buhay nyo. So maraming salamat sa inyong time and I hope na hindi ko naman nasayang ang oras nyo at may mga natutunan kayo kahit papano. Susubukan kong ituloy-tuloy lang ito hanggat hindi pa ako nakakaramdam ng umay at hanggat nakakakita pa ako ng interesting comments. Meanwhile, gusto ko munang sumagot ng light questions lang, yung mga magaan lang sa utak. Kumbaga icebreaker lang muna tayo ngayon. At yan ang magiging Random Thoughts video natin for today. Pero syempre, gaya na nakagawian, shout rap muna ulit tayo.
Yeah, Shout Rap Batch 5. Yeah. Shout out Kate Polanco, King Zabala, IVN, Johnny Frame, Lion Guamos, Rommel Del Carmen, John Bro, Luciano Osorio, De Latte, Jr., Saja OG, Asa, Alexi John Rigo, Robert Burlaza, Matawo, John Alexis, Jeffrey Desan Corpus, Jeff Baget ng Pokis, J.R. Abasa, Timbalanez, El Katindig, John Michael Datuni, Benji Gozon Gumanit, Jury Talamore the second, Chaita Helper Haring, Francis Marty Bokilon, Roala, Jadif Bosky, Karaoke Fanatics Play, Jan Isaiah Tapana, Renier Rodrigo, Make Time, Lopa Wallace Nano, Michael Bacasong, Mark Abdurrahman, Suarez, Mais Crockett Gaps, Venture John May, Aranas, John Estados, Prince Raven, Avos, Von Chefs, Mac Create Graphics, Kenzie Alvarez, Carl Vincent Pius, Jitha Kojano Ganton, John Colacardo, Jesser Trazona Marzan, Brochi TV, Abi Vergara Benedicto, Arias Edric, Jersey Van Aribao Canyo, Tate Joseph Oliverco, John Lori Tejada, Joe Benito Geta, Arvin Saavedra. Hanggang dito na lang muna ang shout rap sa ngayon, pero para magkaroon pang last CF So Psycho.
Yo, what's up peeps? This is Gharawi, ang unang Pilipino na may ganyang pangalan. From Mijares Don, milyonaryo po ba kayo, Sir Gharawi? Puro cryptocurrencies ang investment ko at source ng passive income. Familiar naman siguro kayo kung gaano kataas ang volatility ng crypto. As in, ang bilis niyang tumaas, ang bilis din niyang bumaba. 1 million lang yung saktong pinapaikot ko noon sa crypto. So may mga panahon na milyonaryo ako, may mga panahon na hindi. Pag lumampas ng 1 million at medyo malaki-laki yung sobra, ginagastos ko yung sobra sa pagpapa-improve na itong maliit namin na bahay. Pag nag-below 1 million naman at may konting sobra pa ako, eh nagbabuyback naman ako ng crypto. Tapos tipid-tipid muna. Mga minsan ide-demo ko yan sa inyo kung paano. Pero to answer your question, as of making of this video, hindi na ulit ako milyonaryo. From Vince Agawa, ano po ang mas better? ChatGPT or Gemini? Pareho kong ginagamit yan, pero mas madalas kong gamitin ang ChatGPT. You can think of them as parehong matalinong nilalang. Si ChatGPT parang tropa-tropa nga lang kausap. Maasahan mo yan sa brainstorming ng ideas. Si Gemini, mas professional kausap. Kumbaga professor yan. Pang seryosohang tanungan lang. Tapos pareho lang silang sumasablay sa mga bagay-bagay paminsan-minsan. So mas maganda kung ma-fact check mo muna sa pamamagitan ng pagtatanong sa kanila pareho or manual mo i-research.
From Gomer and Barit. Sir, ask ko lang, nabanggit mo na mahilig ka sa video games tulad ko. Ano ang mga video games genre na nilalaro mo? Ako yung tipong mabilis lang talaga maumay kaya wala akong specific genre ng game. Pero isi-share ko sa inyo yung mga tumatak sa isip ko na games at yung mga kinaadikan ko. Noong panahon ng Atari, Pac-Man. Pataasan kami ng score ng mga pinsan ko. Na-enjoy ko lang siya pag may kakompetensya pero naboboard ako doon pag mag-isa lang ako naglalaro. Sa Family Computer, Super Mario, Tetris, Adventure Island, Battle City. Sa Super Nintendo, Mortal Kombat 2. May notebook pa ako kung saan nakalagay lahat ng moves, fatalities, babalities, friendship. Sa PS1, Tomba. Tinapos ko yan ng walang memory card, walang save-save, as in dire-diretso for the whole day. Breath of Fire 4. Grabe, naiiyak ako sa story nun. Final Fantasy 8, in love na in love ako kay Rinoa. Crash Bandicoot, ang sarap din yan laruin. Resident Evil. Eto, hindi ko natapos kasi na-addict dito yung sister ko. E nawala na ako ng gana kasi nakikita ko na sa laro niya yung story. Boring naman kung uulitin ko ulit. Sa PC, Prince of Persia 1 and 2, Tony Hawk, lahat ng parts. Need for Speed, na-addict din ako dyan. Red Alert, StarCraft, Warcraft Frozen Throne, tapos paminsan-minsan PopCap games like Text Twist, Bookworm, Insaniquarium, and so on. Plants vs. Zombies, na-addict din ako dyan. Counter-Strike, Worms Armageddon, yan yung mga pinagpupuyatan namin noon ng mga kapatid ko. Yu-Gi-Oh! Na-enjoy ko rin yan. Tapos ang pinakamatagal ko nilaro yung Dota 1. Halos dyan na umikot ang buhay ko for several years. Actually, mas na-addict ako sa pakikipag-trash talkan kaysa sa game mismo. Kahit talo na ako sa game, basta naaasar ko yung kalaban, masaya na ako nun. Pero ngayon syempre, nagbagong buhay na ako. Bullies na lang ang tinatrash talk ko ngayon. Then nung time na nauuso na ang Dota 2, hindi ko na sinabayan yan. As in, hindi ko man lang trinay kahit minsan. Nag-focus na ako sa laro ng totoong buhay. Game of life. Yun na yung time na nakarealize na ako na parang nagsasayang na lang ako ng oras sa games, pero wala naman talaga ako napapala in real life. Kaya nag-set na ako ng personal missions ko, like bumuo ng 1 milyon, makapagligtas ng buhay, and so on. Then later on, na-influence ako ng girl na asawa ko na ngayon. Na-addict kami pareho sa Aura Kingdom. 2 years din naming nilaro yun. Madalas doon na kami nagde-date. Tapos sabay na rin lang kami sumawa. At syempre alam nyo na rin siguro na na-addict ako sa Axie Infinity. In case na hindi nyo pa alam, lumalaban ako sa mga tournaments. So overall, competitive talaga akong tao. Mas nag-enjoy ako pagka may competition. So medyo napahaba na, yan lang muna siguro sa ngayon. Diyos.